Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, may isang ketonging lumapit kay Jesus, nanikluhod at nagmakaawa. Kung ibig po ninyo'y mapagagaling ninyo ako. Nahabag si Jesus at hinipo siya, sabay ang wika, Ibig ko, gumaling ka. Noon di nawala ang ketong at gumaling ang tao. Pinaalis siya agad ni Jesus matapos ang ganitong mahigpit na bilin. Huwag mong sasabihin ito kanino man. Sa halip ay pasuri ka sa saserdote. Pagkatapos, maghandog ka ayon sa iniutos ni Moises upang patunayan sa mga tao na ikaw ay magaling na. Ngunit umalis siya at bagkus ipinamalita ang nangyari. Anupat hindi nahayagang makapasok ng bayan si Jesus. Naroon na lamang siya sa labas, sa mga ilang napook, at doon pinagsasadya ng mga tao buhat sa iba't ibang dako. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw mga Katola Kids! Ngayon po ay ang ika-anim na linggo sa karaniwang panahon. Sa ating mabuting balita, si Jesus ay nakapagpagaling ng isang ketongin. Ang ketong ay isang nakakahawang sakit. Kaya noong mga panahon na iyon ay bawal silang lapitan. Bawal silang lumapit kasi baka sila ay makahawa sa mga normal na tao. Tsaka noong mga panahon ding iyon ay nakasaad sa batas nila na bawal silang lapitan. Pero noong isang araw ay may isang keto, may isang ketongin na lumapit kay Jesus. At ang wika, kung ibig ninyo'y mapagagaling ninyo ako. Nahabag si Jesus, kaya kanyang winika, ibig ko gumaling ka. At yan, gumaling ang may ketongin.
Ganyan ang dakilang awa ng ating Panginoong Hesus. Ganyan siya magmahal sa atin. Tayo ay pantay-pantay sa kanyang paningin. Lahat tayo ay kanyang mapagagaling kung tayo ay may pananampalataya sa Kanya. Kung tayo ay nananalig sa Kanya, tayo ay gagaling sa Kanyang dakilang awa. Tularan natin si Jesus na walang pinipili sa Kanyang tutulungan, sa Kanyang papagalingin. Ang dakilang awa ni Jesus ay magpakailanman, ay hindi kailanman matatapos. Kung tayo ay mananampalataya sa Kanya, mananalig sa Kanya, walang hanggan ang Kanyang awa, ang Kanyang habag para sa atin. At dyan, nagtatapos ang aking maikling refleksyon sa linggong ito. Lagi nating tatandaan, pag may salita ng Diyos, may paglago. Bye-bye mga Katolakids!